Barbie Imperial umalma sa balitang nabuntis siya ni Richard Gutierrez. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Inalmahan ni Barbie Imperial ang kumakalat na isyong buntis na siya at si Richard Gutierrez ang ama. Ang nasabing isyu ay galing sa page na Showbiz Finds kung saan nakalagay dito na umamin na raw si Barbie kay Boy Abunda na nabuntis siya ni Richard. Bagamat walang katotohanan ang nasabing post, dinagsa agad dito ng pambabash si Barbie dahil marami ang naniwala dito. Dahil dito ang kaya't agad na dinipensahan ng aktor ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagkokomment sa nasabing post. Sa kanyang komento, sinabi ni Barbie na, "This page is posting lies and things that I never said. Please report. Report Showbiz Finds, mga Oragon, patabang please." Pabirong pahabol pa nito sa kanyang comment na lahat na nag-report magkakajowa. Samantala, napag-alaman na hindi lang pala si Barbie ang nabiktima ng nasabing Facebook page dahil maging si Kathryn Bernardo ay nabiktima rin ito. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.